Hello and what's up mga kalapatids, mga kalae, and welcome back to sa Alae Nation Vlogs mga kalapatids. Ngayong araw nga ito ay magpapaligo tayo ng kalapate, which is naliligo na nga mga kalapate natin mga kalapatids. At the same time maglilinis din tayo ng kanilang mga poop tray mga kalapatids para malinis. Para mamayang hapon kung sakali magparonta tayo, eh malinis na yung kanilang kulungan pag uwi nila mga kalapatids. Dahil marami pa tayong gagawin. So yun mga kalapatids, pakikita ko sa inyo kung paano <laughs> maligo yung ating mga kalapate. Medyo patapos na. Let's go. At eto na nga mga kalapatids, nakaligo na yung iba dyan yan, oh, nasa taas na. Oh. Tapos nang maligo mga kalapatids. Ayan yung mga flyers natin, ayan oh. Ayan oh, naligo na, dumi ng kanilang ligo, ano. Ayan oh. Tapos na silang maligo, so goods na yan mga kalapatids. Hindi na nga lang natin naabutan yung panliligo nila, medyo nahuli tayo. So okay lang yan mga kalapatids. Ayan oh, nakita natin oh, papatuyo na sila. So maya maya nga ay tatanggalin na natin yung tubig nila, gagawin natin panlinis dito sa ilalim ng kulungan nila kasi sayang naman, lalo tag-init, mahal ang tubig. <laughs> So yun mga kalapatids, ang papaliguan naman natin susunod ay yung mga hen natin. So pagkatatanggalin na natin yan, eto namang mga hen ang paliliguan natin mga kalapatids, itong mga to. At yung mga yon mga kalapatids, napaliguan na natin, naliligo na sila. So magdadagdag na lang tayo, patanggalin na lang natin yon mga kalapatids maya maya ng konti para ilipat natin dito sa mga hen, ah, sa mga cock natin para maligo rin sila. So at the same time maglilinis na tayo ng mga poop tray nila, yan oh. So maglilinis muna tayo ng kanilang poop tray. Let's go. Andyan din mga kalapatids, napaliguan na natin ang mga hen natin, ayan oh. Naliligo na sila mga kalapatids, kakaribok na sila. Medyo arang dal- tatlo hindi pa naliligo pero okay lang yan, baka hindi sadya sila maliligo mga kalapatids. So yun nga, niliguan na natin sila. Yung gagamitin yung tubig na ginamit nila, panglilinis natin ang ilalim ng kulungan nila para makamenos din tayo sa tubig mga kalapatids. So babalik ko sila sa inyo maya maya mga kalapatids kapag ka yung mga breeder na, na paliliguan natin. So let's go. So yun mga kalapatids, nagpapaligo na tayo ng mga cock natin mga kalapatids na breeder. Ayan, naliligo na sila. So itong dalawa, hindi pa. Itong tatlo, itong apat, hindi pa. Pero nalinis ko na yung poop tray nila. At the same time, ito naliligo na rin. Yan. So nalinis ko na yung poop tray nila, nalinis ko na rito. Tapos nang maligo yung mga hen natin doon, nagpapatuyo na lang sila mga kalapatids. So lilinisin na lang natin eh, itong ilalim mga kalapatids ng ating uh, mga cock, ah, mga hen at saka flyers natin. Tapos at the same time ito, pagkatapos nila maligo, bababa natin dito hanggang dito sa pangal, sa mga tatlo, sa pinakababa mga kalapatids. Yan, tapos maglalagay tayo ng tubig pagkatapos natin magpaligo sa kanila. Maglalagay na tayo ng tubig para sa kanila, para makainom sila ng tubig. Ito, ligong-ligo na oh. <laughs> Ligong-ligo na yan. Tapos ng balahibo, banas na banas na yan. So yun mga kalapatids, babalik ko sila sa inyo maya maya mga kalapatids. Let's go.
So yun mga kalapatids, narito na tayo sa padalawa sa baba. Yan, sa padalawang layer. Yan, hintayin na lang natin sila maligo. Pag natapos sila maligo, eto na, last na yan, wala na. Nakapagpaligo na tayo. At the same time, naitatap, naitapon na rin natin yung dumi nila. Maglilinis na lang tayo ng bubong. Magdidilig para hindi masyadong mainit sa baba. Kasi mainit, sobra. So ito na lang, pag natapos to, tapos na tayo. Yan, ilalagay na lang natin itong dalawa rito. So hintayin na natin na, ano, umaakit na. Yan, oh. Liligo na yan. So mag magigib ulit tayo ng tubig. Ayan, oh. Magigib ulit tayo ng tubig maya maya para mapambuhos natin dito sa bubong. Para yung mga ekstrang dumi ay matanggal natin. At the same time, madiligan na rin natin yung mga bubong natin. Yan. So, dit, so yun. Pabalik ko sila sa inyo maya maya mga kalapatids. Hindi tayo magpaparonda kasi nga nagpaligo tayo. Saka na tayo, bukas na tayo magpaparonda. At the same time, naririto yung aswang nating kapitbahay. So magkakalampag na naman yan. Kaya hindi muna, hindi muna tayo magpaparonda. So papaliguan lang natin. Tapos maya maya magpapakain na tayo. So babalik ko sila sa inyo maya maya. Let's go. So yun mga kalapatids, sila na lang dalawa pinaliliguan natin. Hintayin na lang natin silang matapos. Tapos na tayo mga kalapatids. Yan. At the same time, ito may igib na tayo. Maglalagay na lang tayo ng tubig para sa kanila. Para ngayong, para pag sa ngayong maghapon ay hindi sila mag mauhaw, makakainom sila ng tubig na malamig. Dahil mainit nga ang panahon ngayon mga kalapatids. Kaya naman mga kalapatids, ito na tatapusin ang video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalapatids sa Ala eh Nation Vlogs at sa ating Facebook account Von Delos Reyes at sa ating Facebook page Ala eh Nation Vlogs mga kalapatids. Sobrang init dito sa bubong mga kalapatids. So bye bye mga kalapatids. Salamat.